Hi! I'm here na. So dito, hala, daghan yung mga balay na dani. Daghan kay mga houses. Sa una kay walay mga houses na puro ng mga tangkal. Karon kay mga balay na dyan sa tao. So, here in our house, dito sa our foster family ko. So we we are preparing na to go to our ali dali ali bi ali bi. Ali. Yari yari sa tiyang. This is our celebrant. Say hi to our, our celebrant. Hi. Hi ba? Wave your hands. This is Tering Ring, our celebrant. So she's turning. How old are you?
Um,
Pretty.
Pretty. Pretty ko pretty. Dito tanong. Ano sa video ni Nanay Bayo?
Aga, pretty. Uh, she's turning. Hala, nagidagan. She's turning three years old. So kami naman mga forty-three, mga thirty-three. So mga decades yun mi kuan.
Also your third year of sponsoring.
<laughs> So this is my third year also for Kuan photo shot. <laughs> So we will find ano uh, venue kung saan pwede mag-photoshoot. See you again. Guys, we're here at Hiraya Marawa. Hiraya Maraw Manawari. <laughs> Charot na. <laughs> We're here and the team. We're gonna have our photo shoot. Uy, dapat gwapa mo kay para tsada ang kuwan sa mga tao sa inyo. Nga dili mo mga maldita. <laughs> Charot. Oh, it complements the, your dress, oh. Ang kuan, ang flowers. Wow. Tsada kay mga flowers. Hi.
Hi, Mar Vlog.
Kaya naman taga saan mo na sila. Sky. <laughs> Yan. Hi.
Hello.
<laughs> Let's go.
Ay, ay, taguan ni ang playground kay
Na A T V. Alo, iluag di ka danino. Ocho nga ang playground gid na pa dato sa pinakakuan.
Nara dayon.
Mo na playground?
Yes.
Ah, tsada.
Init kayo.
Ay nahiraya marawa manawari nga kuan.
Hiraya ra lagi.
Mo na ko ilang bata ba kay nag naglakaw sa ila ay nag ato amo din kauban di gat. <laughs> O gali. Mo na to ko ilang bata ba kay nag nagpalayo sa inyo na <laughs> kauban naman. <laughs> Ah, this is the playground, guys.
Ako sa David.
Okay.
You should watch.
I, i, sabi, ano sa explain go.
So this is Hiraya subdivision. No!
Huh? Di ba house tour?
Subdivision.
O saan yun?
Hiraya. Oh. This is Hiraya's playground, and this is one of the Charla.
<laughs> Hindi ka mag-explain. Logo, baby. Ah, sige na, sige na.
Ay, palayo pa man nimo. Uy na horse oh.
Kasi mag-set up sa sila kuya ha.
Payungi sa imong anak like ikaw naman yung nagpayunga.
Ang iyang kapa ug iyang wala lang. Relax lang, ma'am. Che.
Wala set up sa ang camera. Alawa. Tsada dito siya numero ya po siya dato sa kung ano Gingoog ba.
Ay kanang murag kabuyong pa di May ilang bata una una na siya ato.
Eh, very.
Ha? Ay, sus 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 nara nara nara.
Sige, sige, sige. Pretty, pretty. Very good.
Ay, sus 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 sus.
Ay, Ginoo ko.
Nasa kaya rin, muro ko cloud sa niya.
We are starting now. As proud parents.
Smile.
Ah, bakit cute.
Good job, baby. How about you stand up?
Stand up daw, be. Ana. O, dara ka. Dara sa center. Forward gamay.
Sa una, sagol si Kuya sa imo.
<laughs>
Baby. Ayun, you don't hold your clothes kay Elsa.
Ana, very good. Very good.
Ah?
Ito ko, mga proud, ang mga proud parents and aunties.
Sing dayon, sing.
Very good. Hala, ka-memorize.
Libot dayon. Wow!
<laughs> Auntie slash director slash. Very good. Ah, dito na sa lain na mga pesto lang ka.
Ato na, nagdagana na.
<laughs>
Di mo lumbat ang dagan tanan.
Ala, nagdagan na gina ako.
Ato bang dayon kay Elsa? Elsa!
Smile!
Smile! Tarong ay mong cape. Agoy, agoy. I-fix din mo mi ang cape.
Ato to mumi. Ato na. Tarong mong kid, ikaw man dapat magtarong anak, ikaw mga assistant.
Wala na may video.
<laughs> Nanaw, nag-video-video mo na sila. Ah, eh.
Gusto mo din.
<laughs> Gusto mo siya ma-appear sa video. <laughs>
Oh, sige na.
Assistant. Dili gid na yung mga kids nga over.
Dito, tsada dito.
Wow, smile.
Smile. Look at the camera. Ah, tariring tara camera ako sila kuya.
Tara, Kuya Joshua na.
Dito, tanaw, dito.
Nara, here.
Sige, nara.
Ayan, sige.
Smile. Sing then, sing.
Pretty. Ana, sige.
Duha ka pretty, duha ka pretty.
Very good. Sige, style.
Giboy dayon.
Pagka pretty, pagka very good ba?
Rock and roll daw.
Pero gainitan na na siya. <laughs> Ayan.
Mag-ingkod ay mo.
Tarong sa na oh.
Ano na?
Ayan.
Cute kayong bata buyag, oy. Gwapa kay buyag.
Ah, sige.
Sige. Smile! Da, wala ka na. Over the smile. Atubang kang kuya.
Kaya, kaya George, ayan sa Ay, pagsipa kay mong panty.
Smile. Hawirin ninyo, Clark. Hawirin ninyo yung kamot.
So, ka diri ha, Hiraya Marari.
Smile.
Pretty na lang, be pretty. Very good. Kana, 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 katsada kayo. Ang Hiraya, guys. Actually, <laughs> nagkuha na ng Victoria sa Vegas. So, yung mga order and everything. Eh, mahal makaayo lang order <laughs> dyan ni oy. So, we gonna go home now. Ganda ng mga garden nila. Nice guy. With our drone. Ah, sa front. Dali na ta. That's correct. Here's our convenio. This is the Cabins. Ah? Oh, Milestone Cafe. Hi! Labay. <laughs> Charot lang. Wow, the Milestone Cafe. Ata pwede magtambay, Lech. Doon sa taas. Oh, love the backgrounds. Ang ganda, ha? Ah, dahil na lang tayo. Pwede ra. Come on. Pero nagkuhan mo good. Second dress. B. Tabang sa B. Hi! Hello, ka pretty. Oy, buyag. Very good. Hi guys! Ayan na! This is what we call the ostrich tree here in Claveria. And it's very it's very known here. It's very known here. It's very known sa mga riders out there. So dito kami, the last venue for the ostrich tree. So parang siyang ostrich kasi na form, di ba? Ang ganda tignan. Ah! Mainit siya dito but ang hangin is very cold kasi yung tignan mo yung mountain is very foggy. And this is pineapple plantation owned by <laughs> Jerba. So it's just along highway lang po siya, guys. Ayan. So we're very excited to experience this. Let's take picture. Okay guys, come on. Team. The blue team.
May stick me?
Tiara, sige na Tiara. B. Sige, pink ko. Lip gloss mo na. Tariring. Ato na to kay Kuya George kay para picture na ta.
Ay, ayaw mag-shade sa Oh, girls, just wanna.
Very good. Yay! Na nice mo ang shades. B?
Ayaw ba kay
Sige na kay Kikuan para mawala ang sun. Oh, yay! Nice kaayo. Pak! Gwapa kaya mo baby oy. Ayan. Ah, sige na, ito na ila kuya. Oh, the Ostrich Beach. One of the ano, common destination here, no, to take photos with the mga riders. Yun ang mga riders dito, mga dito. Kasi along the way lang siya. So dito na kami nagpark kasi kadyo tumasad ni guys. <laughs> Igo na dyan may magpa-picture. <laughs> Ay, ate akong bag. Ay, ate.
Napod sila yung mangga, guys.
Na, lagi guys, ang ano, wala na ko ano. Uh, uh, tingnan niyo po, oh, yon mga riders. Matos ako mangga bigay sige. Napila mo yung mangga kay kanina na ko nag-wait. Baka mangga ka rin? Karen magpakal mo mangga?
Wow. Ano na lang. Victoria sa tayo.
Girls just wanna kanta, bitch. Girls just wanna.
Have. Ay na lang, buwan na lang. Sige, sige, na lang. Ah, ah, wow. Ana. Very good.
Girls just wanna.
Have fun. Come on. Hell, girls just wanna have fun.
Smile. Wow, so pretty. Anong tel?
Oh, ang, ang, very good. Anang tiil.
Tubang kay Kuya George.
Oh, di ba the stretch?
Wow, so
Very good. Kaling.
Nachada kayo hair.
Ah, ikaw na da along dato sa dato kadapit sa ostrich.
Hair ba?
Ah, ikaw na isa na. Smile, smile.
Ay mong hair, yan ang hair.
Ang pose, ang pose.
Baby, ang hair, yan ang hair.
Ana. Ah.
Wasa din ang bagay, wasa.
Ana, very good. Kuha na to ang here, here. <laughs> Ayun mga riders. So, pag pwede mag ano dito. Pwede mag o sa tawag ani? O sa lang ana gani?
Wow!
Magbanking. Pwede magbanking ganito mga dulong, guys.
So pretty.
Yeah, very good. Ah, sige, sige, okay.
Baby, Ana, baby, Ana. Kiara, Ana.
Ana, sige, sige. Ana, very good. Tanaw kay Kuya George, tanaw kay Kuya George.
Anan, Ana. Baby, ang tail, ang tail. Ang tail.
Ana.
Ang tail.
Ala, so kayon ka?
Giawat siya sa imo.
Ana ba? Ah? Ay, tanaw, sarap ba? <laughs> Tanawon ka niya.
Ang kamot sa hawa. Ana. Ala, ganahan biya kayo hello.
Ala, ginalatsada kaayo.
Ganahan yung friend.
Wow, very good.
Ana.
Hey, let's go to mango side. May mga mangga din sila dito, guys. So that tree, uy, bugnaw ang hangin din ni ay. So may mangga. Ah! Hi, pila mangga?
nine eighty, sir, nine seventy.
Asa yung money dai?
Dili ko man kaon. Katunta kong grabe kay kahinog gamay.
Kani oh, ko raman ni. Pila ni?
eighty, sir.
Kani.
seventy.
O si karainan. Ay kani ang kuan.
Oo.
Kani na lang. Kani imong apple mango.
Oh.
Kana na.
Wala.
Isa lang dong.
Ah, uh, wala, sir.
Pila ni?
Ah, may mga tao din dito na magpa-picture. Ayan, ganda na. Let's go! Hey, let's hear.
O di ba ikaw ka nagkaon ba?
Okay, magkaon ko karon yan. So after the pictorials, guys, dito muna kami kasi nakisaigot kami kasi free ang lunch dito. <laughs> It's fiesta of Senior San Pedro, San Pedro? Patrocinio. So let's get ano lang plate. Are. Thank you, Ma'am Joy. Nabong for uh, Nabong family for the invite. <laughs> Let's eat, let's eat, let's eat.
Meron ang pansit yung Alfredo ay tanghon.
Well, tara.